May kinalalaman ba si Harry Roque sa mga operasyon ng mga POGOs dito sa Pilipinas? At nakikinabang ba siya dito? Dito sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga hinaharap na mga issues ni Harry Roque as it relates to POGOs, at pag-uusapan din natin dito sa video na to yung nakaraang Senate hearing kung saan inimbita si Harry Roque na maging isang resource person. Okay, unang-una, ano ba itong mga issue na hinaharap ni Harry Roque? Yung isang issue na hinaharap ni Harry Roque ay siya yung nagpakilala kay Cassie Leong ng Lucky South 99 to Chairman Tengco of PAGCOR. At pinakilala niya silang dalawa para matulungan si Cassie Leong na magbayad ng mga kulang na PAGCOR fees na kailangan nilang bayaran. At si Harry Roque din mismo ang gumawa ng mga sumusunod na follow-up dito sa pangangailangan ni Cassie Leong of Lucky South 99. Ngayon, idagdag mo pa dito, nung ni-raid nila yung Lucky South 99 na POGO, nakita yung mga dokumento nila doon na nakalagay na legal counsel si Harry Roque. Ngayon, pag tinignan mo yung issue na to, wala naman siguro masama na pinakilala lang niya si Cassie Leong sa PAGCOR chairman at tumulong lang siya na mag-follow up dahil say kaibigan niya si Cassie Leong o kakilala niya o kaya like he said in the Senate hearing is kliyente niya si Cassie Leong sa Whirlwind Corporation, yung corporation na pagmamayari din ni Cassie Leong. So on its own, parang wala naman siyang ginawang mali. Nagpakilala lang naman siya, di ba? Ang pangalawang issue naman na hinaharap ni Harry Roque ay nakita nga yung mga dokumento na may pangalan ni Harry Roque at pangalan ng isang AR de la Serna sa loob ng Pogo Hub sa may Porac. At nalaman natin dito na si AR de la Serna ay nakatira sa loob ng Pogo Hub na ito. At hindi lang yon, nalaman din natin na si AR de la Serna ay nagtatrabaho para kay Harry Roque bilang executive assistant. Ngayon, nung tinignan natin kung sino ba itong AR de la Serna na to, lumalabas na siya yung 2016's Mr. Supranational Philippines. At dito natin nalaman, dating executive assistant pala siya ni Harry Roque. At nalaman din natin na itong si AR de la Serna pala ay naging travel buddy ni Harry Roque nung pumunta siya ng Europe. Dahil according to Harry Roque, kailangan daw niya ng pwedeng tumulong sa kanya kasi meron daw siya mga medical conditions tulad ng diabetes. Mukhang qualified nga tong taong to. Pero wala namang masama kung nakatira yung tao doon at libre yung tirahan niya. Wala naman siyang ginagawang masama, di ba? Nakatira lang naman siya doon. Okay, no problem. Pero ang nakapagtataka lang is bakit pinayagan siya tumira doon nang walang bayad na rent? Ngayon, idagdag pa natin dito yung recently na nangyaring raid sa may isang bahay sa subdivision sa Benguet. At hinahanap nila dito ay isang tao na ang pangalan is Wan Yun. Ngayon, si Wan Yun is believed to be connected with the Porac and Bamban Pogos. Kaya hinahanap siya ng PAOCC. At nung pumunta sila dito sa bahay na to sa may Benguet, hindi nila nakita si Wan Yun, pero may nakita silang dalawang foreign nationals at nung chinek nila yung background ng mga taong to, nalaman nila na yung isa doon ay wanted red notice fugitive sa China. At wanted tong taong to because of a 7 billion yuan scam. Gaano kalaki yung 7 billion?
In Philippine pesos, it's around 55 to 56 billion pesos o kaya $1 billion. Grabe yon. Yun yung nakatira dito sa bahay na to sa Benguet. At dito natin nalaman kung sino ba yung may-ari ng bahay sa Benguet. Apparently, ito ay isang pagmamayari ng isang korporasyon na ang pangalan ay PH2 na inamin ni Harry Roque na meron siyang minor share dito. Pero ang majority shareholder daw ng PH2 ay isang kumpanya na ang pangalan ay Biancham. Okay, pero kung tinignan mo yan, wala namang masama siguro kung ikaw yung landlord at hindi mo naman talaga nalaman na yung nakatira at nagrerenta ng property mo ay isa palang criminal at meron palang fugitive na tumitira na doon. Kasi kung titignan mo, pwede naman talaga mangyari yun eh. Na magkaroon ka ng tenant tapos hindi mo alam na criminal pala yun. Hindi ibig sabihin automatically na kasabwat ka doon. Pero ngayon, pag tinignan mo all of these facts together, medyo ang galing lang na coincidence na tinulungan niya si Cassie Li Ong na magbayad nung PAGCOR fees, tapos yung kanyang boylet, I mean EA, na si AR De La Serna ay nakatira sa loob ng Pogo Hub at yung hinahanap na dayuhan ng PAOCC dahil sa koneksyon sa Bamban at sa Porac na Pogo ay nakatira sa bahay na pinagmamay-ari ng kumpanya na yung isa sa mga incorporators ng kumpanyang to ay si Harry Roque. Parang ang galing ng coincidence, ano? Lahat ng mga nangyari dito ay may connection si Harry Roque. Ngayon, dahil sa lahat ng revelasyon na to, inimbita si Harry Roque bilang isang resource person para makapagbigay linaw dito sa mga nakita nilang mga dokumento at mga koneksyon sa Pogo. At dito sa Senate hearing na to, papakita ko sa inyo kung gaano kagaling si Harry Roque mag-misdirect ng mga tanong para hindi niya ma-incriminate yung sarili niya. At ginagawa niya to sa pamamagitan ng pagbibigay ng too much information or TMI. And this is a good tactic to misdirect, to overwhelm, at to confuse yung nag interview sa'yo. At itong style ng pagsasagot is what I call non-answers. Dahil hindi mo talaga sinasagot yung tanong at padaplis mong sinasagot. Okay, panoorin natin itong video na to. Nung unang tinanong si Harry Roque kung siya ba yung may-ari ng bahay. At dito mo makikita yung paano nyo sasagutin yung tanong o kaya hindi sinagot yung tanong.
Ang may-ari daw ng bahay, si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa. Meaning, she has a right to be in the Philippines. So, ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo bosses doon, Eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na POGO at matapos naman marinig ang testimonya ni Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi.
Okay, pigilin ko lang muna. Okay, tinigil ko lang dyan dahil medyo ang haba na nung sinabi niya, di ba? Ang simple lang ng tanong. Ang tinanong sa kanya ay, siya ba yung may-ari ng bahay? Hindi tinatanong kung nakatira ba siya doon or anything. Tinatanong lang, siya ba may-ari? Imbis na sabihin na lang, oo ako may-ari, sinagot pa niya ng may corporation na may-ari na meron siyang interest doon. Fine. Tapos sinabi pa niya na yung tenant daw niya na si Wan Yun ay meron daw alien registration certificate, blah blah blah. Ang dami pang sinabi. Simple yung tanong, sana sinagot na lang niya. At kung hindi matalas ang pag-iisip mo at hindi ka gising, pwede kang mabilis malito dito sa mga ganitong klaseng mga sagot.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Si Mr. Al Tengco. Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni SP Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay.
At buti na nga lang na kinall out siya ni Senator Risa at sinabihan siya na huwag mo na pag-usapan yung mga bagay na yan kasi nakakalito lang yan at nagdadagdag lang ng mga impormasyon na hindi naman kailangan at that very moment.
So, meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan.
Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa.
Again, walang nagtatanong kung sino ba may possession, simple lang ang tanong, sino may-ari? At yung pagsagot niya ay hindi pa rin niya sinabi siya may-ari, sinasabi niya na may interest lang siya doon sa isang corporation na may-ari na to. In other words, ikaw nga ang may-ari. Tapos hindi niya binanggit kung ano ba yung kumpanya na bib. Tapos hindi niya binanggit kung ano ba yung... Tapos hindi niya binanggit which corporation he's referring to when he said he's going to be getting controlling interest of that corporation. See how confusing it is? Okay, let's keep going.
Ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila doon sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit not 100% as of yet, pero magiging 100% na po yan. Now, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one yun, and alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon.
Kasi nga po, nais ko masigurado na yung lessee will only use the premises for residential purposes. No? Dahil nung ako po ay Nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang POGO at 70 people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron.
Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban. At dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee, but gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no? Na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po.
Okay, so ito mga sinabi niya. Unang-una sinabi niya na alam niya na partner to ni Wan Yun, itong guy na to na si Son Liming. At sinasabi niya na gusto niya nga malaman kung ano daw yung kinalalaman ng guy na to sa POGO o hindi. Pero hindi siya yung hinahabol nga ng PAOCC eh. Kundi si Wan Yun, hindi yung lalaki. Ang nakakasama dito para kay Harry Roque ay inamin niya na ginawa daw niya yung kanyang due diligence at mukhang dinedepensahan pa niya itong lalaking to na sinasabi nga niya na digital nomad daw na lalaki at wala daw siyang ginagawang masama at nag-golf lang daw siya at yun daw ang kinalalaman niya dito sa lalaking to at gusto niya makita yung ebidensya daw na may link sa POGO. Actually, hindi naman sinasabi ng PAOCC na may link tong lalaki to sa POGO eh. At least wala pa silang nakikita. Pero ang sinasabi ng PAOCC, at ito yung nalaman nating lahat, na itong lalaking to, na tulad ng sabi ko nga, ay isang wanted red notice fugitive na galing ng China, holding fake passports that have scammed people worth $1 billion or over 56 billion pesos. So may scammer nga na nakatira dito sa bahay na pinagmamay-ari ni Harry Roque. Ngayon kung nag-due diligence siya, hindi niya to alam. At nagkataon lang yung lessee niya ay involved sa POGO, sa Porac at saka sa Bamban. Ngayon tignan naman natin kung ano yung sinagot niya nung tinanong sa kanya kung siya ba'y may-ari talaga ng bahay o hindi, in more detail. Kasi sinagot na nga niya na may interest lang daw siya as a minor shareholder dun sa PH2. Let's listen to his answers again. At kayo mismo tignan nyo kung hindi ba kayo malito dito sa sagot niya.
Sabi niyo, korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOCC sa Bamban at nasa custody ngayon ng BI.
Opo.
Sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, ang pangalan po ata is PH2, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? PH2.
PH2.
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala niyo po.
Well,
Hindi daw niya maalala. Come on.
Ikaw may-ari ka ng isang corporation, di mo maalala. Kahit incorporator ka, hindi mo maalala yung pangalan ng korporasyon.
You intend to procure 100% ownership of it.
Mahaba po yung pangalan. Oo. Anyway, maya-maya po, darating po yung, well,
PH2. What does PH2 stand for po?
Ano po yan eh, that's the location of the address of the house. Okay, anyway, maya-maya po, eh, parang phase 2, block number, gano'n, no?
PH2, why, what's the whole address po of the house? Okay, phase 2.
Pero maya-maya po, nagpakuha ako ng conduct of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PH2?
Sa ngayon po hindi.
Hindi. Anong percentage po ng ownership nyo?
Pero kami po ang, ay nako, nominal lang po ako ngayon, no?
Nominal?
Nominal.
10%, 20%?
Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa PH2?
Ang majority is another corporation po, another corporation.
What is that other corporation?
It's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding, BIAN, C, Bianchan Holdings.
Holdings. Oo. CHAM. Holdings. Yes.
Magkano ang, ganong kalaki yung majority shareholder?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
Pero minority, nominal kayo.
It's wholly owned. Nominal lang.
Ah, wholly.
Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings?
Attorney Percival Ortega po at yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega.
Aha.
I think meron din pong attorney, hindi ko na po maalala kung sino pa yan, pero I think meron pang, well, minimum of five po yan eh, pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
All right. Okay. So majority shareholder si Attorney Percival Ortega para sa Bianchan Holding.
Oo.
There's at least one other attorney at tatlo pa for a total of five.
Yes, opo. But I confirm that we're in the process of buying into Biancham now.
Okay po. All right. And sabi nyo nga, you want 100% ba or controlling lang?
And we want a controlling interest. We will have a controlling interest of Biancham po pag natapos na ang mga papel.
O kayo mismo, nung narinig nyo lahat yon, siya ba may-ari ng Biancham? May shares ba siya doon o wala? Ang gulo-gulo nung sagot niya. Una sinabi niya, meron siya maliit na share doon sa PH2, tapos ang majority shareholder daw ay Biancham. And tapos pinalitan niya, sabi niya, wholly owned corporation daw ang PH2 ng Biancham. Pero dahil sobrang general nung sagot niya, nakakalito na talaga. And then sinasabi niya na they're going to buy into Biancham daw. Tapos sinabi niya din, na kukunin daw niya yung Biancham. Tapos nung tinanong sa kanya, limang shareholder, nagbanggit siya ng dalawang pangalan. Hindi niya binanggit yung tatlong pangalan na natira doon. At ito yung interesting dito. Alam mo ba kung sino yung tatlong yon? Ito yung incorporation papers ng Biancham na pinakita ni Risa Hontiveros nung hearing. At lumalabas dito na yung tatlong yon ay si Harry Roque mismo, yung asawa niya si Mylah Roque, at si AR De La Serna, yung kanyang boylet. I mean yung kanyang EA. At nakapagtataka lang na hindi niya ito binanggit immediately. Pero dito sa susunod na tinanong sa kanya ulit ni Senator Hontiveros about sa Biancham at ownership niya, ito naman yung sinabi niya at dito mo makikita kung paano medyo slightly biglang nag-iba yung mga sagot ni Harry Roque. At makikita mo dito, nung pinakita na ni Risa Hontiveros yung incorporation papers at tinanong niya si AR De La Serna kung kilala niya itong mga incorporators na to, tignan mo yung gulat ni Risa Hontiveros nung nalaman niya na si Harry Roque at si Mylah Roque ay ilan sa mga incorporators pala.
All right. Kilala nyo ba yung Tatlo pang incorporators ng Biancham. Kilala niyo po ba si Herminio Harry L. Roque Jr.? So kilala niyo po siya.
Kilala ko po siya, Madam Chair.
Kilala niyo po ba si Myla R. Roque?
Kilala ko po, Madam Chair.
So dahil dito sa revelasyon na to at yung na-realize nating lahat, nag-follow up question si Senator Risa kay Harry Roque. At ito yung exchange nila.
Incorporator rin po kayo, si Ms. Myla Roque, at ang dating law partner niyo, incorporators po kayo sa Biancham. Tama po ba?
That is correct. Biancham is my family holding corporation.
All right, salamat.
It's part of our estate planning.
Did you just hear that? Now we find out that Biancham is a family-owned corporation. Their family. Hindi lang siya basta minor shareholder. Family-owned pala to. So nakikita mo dito na nung unang tinanong siya, pinapalabas niya na maliit lang yung kanyang interest. Ngayon sasabihin niya, it's his family-owned corporation. Kaya dito mo nakikita that he's not being forthcoming with the information. At medyo padaplis siya sumagot. O dito naman sa sagot na to, papakita ko sa inyo kung paano hindi sasagutin o kaya magbibigay ng non-answer si Harry Roque tungkol sa tanong kung siya ba ay parte ng Homeowners Association dito sa subdivision na to sa Benguet.
Pero nasa Homeowners Association din po kayo ng subdivision, tama po?
Well, nung simula po, dahil tinirhan ko po yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung 2019, pero nung bumalik ako sa gobyerno, eh, hindi na po ako tumira doon. Pero hanggang ngayon po, I consider myself a resident of Baguio, but I stay in another house.
Pero member po kayo ng HOA dun sa subdivision na yon.
Mandatory po na yung corporate owner is a member of the Homeowners Association.
So, member po, dahil mandatory, member kayo ng HOA ng subdivision.
Member po yung corporation that owns the house.
Okay, so sinong nakapangalang representative ng Biancham Holdings sa HOA ng subdivision?
Hindi po ako sigurado, no, kung sino ngayon ang nakapangalan doon, no? But I do know that lahat po ng mga home ng dues are being paid and the real estate taxes are being paid.
Sino pong nagbabayad ng dues at real estate taxes para sa Biancham doon?
Well, ano po, it is also Biancham, no, that pays for it, no? But in any case, hindi ko po dinideny that, that is a house that I have an interest in.
Aha.
I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
So nakikita mo dito sa pagsagot o hindi pagsagot ni Harry Roque, pati ako nalito ko kung nakalagay ba yung pangalan niya sa Homeowners Association o hindi. Kasi hindi niya sinabi kung nakalagay o hindi. Sinabi niya na nakatira pa din daw siya doon sa may Baguio pero sa ibang bahay na daw, blah blah blah. Tapos sabi din niya na Biancham daw should be there because they're the corporate owner. Tapos sabi niya hindi daw niya alam kung sino yung pangalan na nakalagay na nagre-represent ng Biancham.
Diyos ko, simple lang to. Nakalagay ba yung pangalan mo as part of the Homeowners Association of the subdivision in Benguet or not? Tapos humaba pa yung usapan sa mga iba't ibang bagay about payments of association dues and everything na hindi naman importante. At walang nagtatanong kung siya ba ay nakatira ngayon doon o hindi. Dapat sinagot lang niya yung tanong. At itong mga ganitong sagot ay ang mga nagpapahaba na itong mga hearing na to na hindi. At ang mga ganitong klaseng sagot ay ang mga nagpapahaba ng mga Senate hearings na to na hindi naman kailangan. Kaya kailangan talaga during Senate hearings, pilitin ng chair na sumagot lang sila ng yes or no sa mga ganitong klaseng tanong at wag na nilang pahahabain yung mga sagot. At para din hindi ma-confuse yung chair at yung mga iba't ibang committee members sa mga binibigay na sagot. Tapos ngayon, tinanong naman si Harry Roque tungkol sa pagkakakilala niya kay Cassie Li Ong. At dito naman sinasabi niya na ang pagkakilala niya kay Cassie Li Ong ay dahil kliyente niya siya for Whirlwind, yung may-ari ng lupa kung saan umuupa ang Lucky South. At ang Whirlwind daw ay ang service provider ng Lucky South.
Kasi po, ang Whirlwind is not only the lessor, they're also the service provider. Ang service providers po, sila talaga ang nagbibigay ng lahat na kinakailangan ng mga POGO operators kasi ang POGO operators po, lahat yan Chino. Ni hindi po yan nag-i-Ingles. Kaya nga po meron silang mga representative sa PAGCOR. Dahil sila mismo, they have no ability to communicate dahil nag-establish na nga sila ng mga independent POGO hubs. So ang pagkakaintindi ko po talaga, trabaho po ng service provider na magbigay ng serbisyo sa kanilang mga kliyente.
Okay, with regards to being the service provider, galing na yan kay Harry Roque na service provider daw ang Whirlwind ng Lucky South. So ang tanong natin, ano ba nga yung mga service na binibigay ng Whirlwind sa Lucky South? Kasi lumalabas dito, now, Whirlwind is not only the landlord, they're also the service provider. So ibig sabihin nun, sila ba ang nagpapatakbo ng mga operasyon ng Lucky South? Kasi ang ginagawa ng Lucky South are criminal activities, illegal activities. Ang sinasabi ba niya, ang nagpapatakbo nitong mga illegal and criminal activities na to ay ang Whirlwind? Then that makes Whirlwind complicit and an active participant in these illegal and criminal activities. Tapos yung tinanong sa kanya regarding yung issue na nakalagay yung pangalan niya as legal counsel of Lucky South, di ba dininay nga niya? So tinanong ni Risa Hontiveros kung kinonfront ba niya si Cassie Li Ong regarding this or not. At ito yung sagot niya.
Did you confront Cassie Li Ong about this? Or kinasuhan nyo ba siya na kung bakit nandun yung pangalan nyo sa organizational chart?
Madam, nagagalit po kayo dahil sinasabi nyo, binibigay ko ng mga salita ang inyong bibig. Pero right now, you already assume.
Di naman ako nagagalit. Sinasabi ko lang wag niyong gawin yon.
Oo, pero ngayon po, sinabi nyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayan nga po ang sinasabi ko.
As far as I know po,
Attorney, please stop using that offensive verb, insinuating. I am a very plain speaker.
Okay, I'm sorry.
Pwede nyo lang, oh, it's all right. Pwede nyo lang sabihin mali yung fact na sinasite, tinatanggi nyo yung sinabi ng ibang resource person.
Okay. Mali po. Oo.
4 na taon na pong itong investigasyon. Halos wala na pong nag insinuate kasi dire-diretso na pong mag-usap. Okay, so please tell the committee, kinonfront nyo ba si Cassie Li Ong or kinasuhan nyo ba siya? Bakit nandyan yung pangalan nyo sa organizational chart?
Well, unang-una po, nalaman ko lang na nandun ang aking pangalan nung nag-hearing po last time dito na sinabi ni Chairman Al Tengco. Pero bilang abogado and naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite po.
My answer po is, that document is only evidence of its existence.
It's not necessary.
Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me, no, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me, kasi
No, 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 excuse me, excuse me.
At nakita mo dito na hindi niya sinagot yung tanong kung kinonfront ba niya si Cassie Li Ong o kaya nag-file siya ng kaso laban kay Cassie Li Ong sa paggagamit ng pangalan niya na unauthorized. At tinanong siya ulit ni Senator Risa Hontiveros several times after kung kinonfront niya si Cassie Li Ong at kung nag-file ba siya ng kaso laban kay Cassie Li Ong. At alam mo, hindi niya sinagot yung tanong ever. Paulit-ulit lang niya sinabi na ngayon lang daw niya nalaman at kung ano-ano pa yung mga sinasabi niya na wala namang kinalalaman doon sa tanong na kung kinonfront niya o hindi. Never niyang sinagot. Tapos dito sasabihin ni Harry Roque na wala daw siyang kakilala sa Lucky South. Pakinggan mo to.
Okay. So, but, whether service provider o ano pa man, dinulog nyo yung problema ni Miss Cassie Li Ong at ng Lucky South na isang POGO, idinulog nyo sa PAGCOR. Yun yung malina.
dinulog ko po dahil pinakiusapan po ako nung service provider.
All right.
Dahil wala po akong kahit sinong kakilala sa Lucky South.
Well, kilala nyo si Cassie Li Ong siya, Lucky South po siya.
Ay, hindi ko po siya kakilala as Lucky South dahil ito po ang mga dokumento nagpapakita na siya ay pumirma sa ang mga pleadings na ginawa ko nung ako po'y retain mga 2 weeks after that meeting para sa kasong ejectment. Kaya nga po paulit-ulit ako, hindi po nagtagal.
Okay, pinost ko na dahil sobrang haba nung sinabi niya. Pero basically, lumulusot lang siya sa sinabi niyang wala daw siyang kilala na taga Lucky South. Kasi obviously naman, tama si Senator Hontiveros na si Cassie Li Ong ay with Lucky South. Tapos sabi niya ay hindi daw ganun yung pagkakilala niya sa kanya. Excuse me po, Mr. Roque, ano? Ang simple lang nung tanong sa sinabi mo na sinabi mo wala kang kilalang taga Lucky South, eh alam mo naman na taga Lucky South si Cassie Li Ong. Kaya nga tinulungan mo siyang pumunta ng PAGCOR eh, as Lucky South.
Oh, so in other words, you're not being truthful with your answers. Yun lang po yun.
This is what we all need to know po. Sa first application sa PAGCOR, lessor ang Whirlwind represented by Stephanie Mascarenas. And lessee, Lucky South, was Cassie Leong. Pero sa new application, ang lessor na Whirlwind ay represented by Cassie Leong. And lessor Lucky and less sorry, lessor Whirlwind and lessee Lucky South was represented by Ronelyn Baterna. Wag po natin gamitin ang corporate layering to avoid scrutiny dahil mukhang ito ang nangyayari. Ito yung mga dirty tactics, no? Huwag niyo pong lokohin ang komite. Hindi porke banned na ang POGO ay we will stop holding people to account. Lumilitaw sa nakuha nating dokumento, nagagamit ang pagbubuo ng iba't ibang kumpanya para itago ang tunay na nag-ooperate ng isang POGO, pati na ang tunay na kumakanlong sa mga pugante.
So nakikita mo dito na ang lessor at lessee na Whirlwind at Lucky South 99 ay owned by the same group dahil Cassie Leong first represented Whirlwind, tapos nirepresent niya naman ngayon yung Lucky South 99. Kaya at this point mukhang obvious naman talaga na tulad ng issue sa Bamban at kay Alice Guo at yung Pogo doon, yung lessor at lessee pareho lang yon. Kasi di ba yung kay Alice Guo sinasabi niya na Baofu lang siya, na landowner lang daw, pero lumalabas na sila din pala yung lessee na Zun Yuan at Hongsheng, pinapalit-palitan lang yung mga pangalan. Ito din yung nangyayari dito sa Lucky South eh. The lessor, which is Whirlwind, and Lucky South, the lessee, are all run by the same people. O ngayon na napanood mo na itong buong video na to at narinig mo na yung mga sagot at mga hindi sagot ni Harry Roque, ano sa tingin mo? Tingin mo ba involved siya sa mga POGOs more than what he claims to be? At nakinabang ba siya dito? Siguro mga kailangan tanungin sa kanya sa susunod ay, paano ba niya nakilala yung kanyang lessee sa Benguet? At paano niya nakilala si Cassie Leong? At kung pinakinggan mo paano magsalita si Harry Roque tungkol sa Lucky South 9, parang ang dami niyang alam sa operasyon at mga problema ng Lucky South 9 para sa isang tao na hindi naman daw legal counsel ng Lucky South 9. At sa pagdepensa din niya sa Lucky South 9, parang tumatayong abogado nga siya na kahit sinasabi niyang hindi naman. So kailangan siguro maghukay pa ng mas malalim at makita nga natin kung meron nga bang connection, maybe through bank accounts o kaya kung paano nagkakilala. Siguro nakapagtataka lang talaga kung coincidence nga ba talaga na kliyente niya ang Whirlwind, tinulungan niya Sila maglakad ng mga pagbayad ng mga fees sa PAGCOR, tapos yung kanyang tenant o lessee niya sa Benguet ay involved sa mga POGO, tapos yung boyfriend nun ay nalaman na fugitive pala. Kayo namang husga. Ano sa tingin nyo? Let me know what you think at isulat niyo lahat ng mga komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At baka may mga iba pa kayong impormasyon na hindi ko pa nababanggit o kaya may alam kayo na hindi ko alam, pakisulat na rin yan lahat sa comment section. At ituloy natin itong usapan na to para lalo pa nating malaman ang katotohanan. Yan na po ang lahat. Ito po si Chris Tan. Sana po nag-enjoy kayo sa video na to. At huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo yung notification bell para ma-notify kayo sa aking susunod na video. Salamat ulit. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.